Okay. Lastly, ito po ay binanggit, mayors. Para po sa inyong kaalaman, ito'y ginagawa lang natin dito ngayon sa Kapitolyo, pero ang VSR po ngayon ay ginagawa na natin province-wide. So kung may mga mayors po na gustong imbitahan ang VSR na gawin sa plaza nila, halimbawa ay may affair, ay doon po namin gagawin sa plaza ninyo ang Voices, Songs and Rhythms. Para na sa ganon, ma-entertain din po ang inyong mga tigabayan. Okay. Yung mga, ito ngayon po, gusto ko po itong Voices, Songs and Rhythms province-wide, mga mayors, magpartner tayo dito ngayon. Bakit ba? Kung meron po sa inyong mga bayan na gusto o pwede nyong i-train na sasali dito sa atin po, sa ating Voices, Songs and Rhythms bilang mga contestants, at ito po ay inyong tinulungan or nakuha nyo from the barangay. Let's say nag-audition po kayo ng 10 sa inyo pong level sa bayan. Isasali nyo po dito sa atin. Tama po. Ito po ngayon ang gusto kong mangyari. Any contestant na manggagaling sa kani-kanilang mga bayan na meron pong endorsement, ibig sabihin in-endorse ng mga mayor natin. Ibig sabihin pag in-endorse, sa bayan pa lang nila, from the barangay level, ay kumukuha na sila kung sino magaling kumanta. From your level po, mayor, at personal endorsement po ninyo, sinuportahan niyo po yung mga mag-o-audition na ito. Mayors, pag ito pong inyong, tiga inyong bayan ay naging champion, the third prize will get 50,000 pesos. Yan ay sa main. Ganon din po sa Bulilit. Ang second prize po sa main, second prize ay 75,000 pesos, 75,000 din sa Bulilit. Kasi two categories tayo, tama? Ang first prize, mayor, makakakuha, let's say, na 100,000 individual sa champion niyo po yun. 100,000 pesos, ganun din po sa Bulilit will get a cash prize of 100,000 pesos. Ito ngayon ang teamwork natin, mayors. Mayors, pag endorsement po ninyo, at siya po'y tinulungan nyo from your level sa inyo pong bayan, at naging champion, you will get worth first prize, 300 million worth of 3 million worth of infra. Baka mag-utang din eh, ah. Ulitin ko, 3 on record.
3 million worth of infra project. So kasama kayong nanalo, pati bayan nyo ng inyong magiging champion sa bayan. Okay ba? Nakinabang yung inyong champion, makikinabang din ang inyong bayan. Okay ba? Nakinabang yung inyong champion, makikinabang din ang inyong bayan. So pag nanalo sa inyo, halimbawa, Mayora Wenda, nanalo halimbawa sa inyo ang second prize, who will get 75,000 individual sa winner. Nanalo po sa inyong bayan, endorsement nyo. Endorsement nyo, Mayor, ibig sabihin tinulungan nyo. And then sa second prize, your municipality will get sa second prize 2 million worth of infrastructure project. Yan ay nakalagay na sa 2012 budget. At halimbawa, sa third prize sa championship ay makakakuha ng 50,000 yung talent. At siya ay endorsement at suportado ng local government, ng municipality. Halimbawa ay sa San Pascual, nakakuha ng third prize. So yung bata ay makakakuha ng 50,000 pesos na premyo. Third prize, kung suportado ng bayan na yon at endorsement ng mayor, they will get 1 million worth of infrastructure project on their municipality. At nakalagay na po yan at definitely pasok yan sa 2012 na budget. Maliwanag po. Okay, ang gusto ko lamang kasi ay yung partnership natin. Yun ay pag-endorsement nyo. Pag hindi endorsement ng mayor, ibig sabihin, individual sumali yung bata, ay siya lang ay tatanggap ng kanyang pangsariling award. Which is, third prize is 50, second prize is 75, and first prize is 100,000 pesos. Maliwanag pa. Ngayon, sa mga bukal, narinig ko meron din daw kayong nire-refer. Ini-endorse. Mga bukal, <laughs> you will be getting 50. Hindi. 50 monoblocks. <laughs> Kasi, <laughs> sorry po, masaya. Kasi nadinig ko yung mga bukal natin, Meron pala isinali dito. Eh, nadinig yung mga condition with the mayor. Sabi mo, paano kami? Sabi, kami magre-refer din. Eh, mga board members sa <laughs> provincial go, you will be receiving 50 monoblock <laughs> chairs. Monoblock chairs. Ba ilagay sa office para tumanggap kayo ng opisina. Nasa budget na yon. Don't worry. <laughs> Nailagay ko na. <laughs> Bukal naman. Tayo-tayo to eh. Pag tayo-tayo, tayo nag-produce, tayo-tayo dapat ang naninindigan at hindi na humihingi ng kung ano-ano pa. Dapat, we should be settled na sa monoblock chairs. Okay na yon. Tayo producer eh. <laughs> Palakpakan naman natin ang ating mga bokal. But anyway, this is our VSR or Voices, Songs, and Rhythms. Now, this is our pilot. First launch ng ating Voices, Songs, and Rhythms. Mula po sa inyo, dahil kayo ang talagang mamamayan. Approve ba kayo sa pinag-usapan natin ngayong hapon na ito para ituloy ang Voices, Songs, and Rhythms province-wide? Approve ba kayo? Ha? Isang malakas na palakpak para alam ko kung approve sa inyo ito. Okay. Mayor, sa ating ginagalang naman, gusto nyo ba yung ating counterpart na ganyan? Okay lang. Tama na. Mayora Marie, ikaw talaga, ay okay na yon. <laughs> Basta ilalaan ko rito ay 12 million for this particular project by 2012. Okay yun sa inyo mga bokal ha. Ito naman ay more on the infra project natin. Kaya lang priority sa munisipyo na mag-e-endorse at tutulong sa magiging champions ng ating Voices, Songs, and Rhythms. Maliwanag po. Okay na po ba? Again, may I take this opportunity to thank the PACD. Maraming salamat. Maraming maraming salamat sa pagtatrabaho nyo rito. I know you will be <laughs> working very hard on this. Because sa 6 years namin sa Lipa, it wasn't a joke. But again, tandaan ninyo, ang makikinabang nito ay ang ating pong magagaling na Batanggenyo na kaya nating iharap at ilaban kahit kanino at nakasuporta ang ating pong provincial government. Again, Mr. Jun Dihan and to your staff, thank you, thank you very much to each and every one. Mabuhay po tayong lahat. Maraming maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you.
Thank you very much, Gov, sa anim na monoblocks.
Oo.
Thank you.
Galing sa paglilingkod.
Opo.
Yeah.
<laughs>
Ang daycare.
Pandaycare, ah. Oo.
Isipin mo naman ano.
Idol, Gob, Idol, maraming salamat po, boss.
Isipin mo, Boyet, ang siswerte. Bukal, ang siswerte ng mga mayor ninyo. Isipin mo yung tatanggap ng 300 million. Bay, napakabait talaga ni Governor.
300 million?
Pinalitan ba?
Oo.
Hindi,
Abay, hindi niyo ba narinig kanina, hindi ba? Inulit pa eh, sabi niya, oh, on record daw. Yung mananalo ng first prize at pagka may endorsement ng mayor, 300 million.
hindi!
Pero 3 million lang talaga.
3 million.
3 million lang?
Okay, hindi, nabigla lang siguro.
Oo.
3 million lang.
Oo, nabigla lang siguro.
Pero meron po tayong nais na ipaalam sa lahat. Kasi meron pong mga talents, mga singers na nag-audition na hanggang sa araw na ito. Yun pong mga bayan ng Talisay, San Pascual, San Jose, Laurel, Calacali, Patanauan, Santo Tomas at San Juan, mayroon na po silang mga contestants galing sa kanilang mga bayan na walang endorsements ng mga mayor. Siyempre po, meron namang record sa PACD. So, kung sino man ang mananalo o may mag-champion man doon sa mga bayan na ito na nakapag-audition na until this time, nag-champion sila, walang 3 million. Price na lang ng bata <laughs> ang makukuha nila.
Wala. Price na lang. Oo.
Ganun.
Tama, tama si Jing.
Oh.
Aba.
Ipahintulot mo aking dakilang kaibigang senior board member.
Yes, yes.
Nais ko lang pong bigyang pugay din ang mabutihing may bahay ni board member, si Mrs. Sandy Andolong de Leon, na nandito.
Mrs. Sandy Andolong.
Magandang magandang araw sa inyo.
Oo.
Mutya.
At ang isa ring kaibigan ni Gobernador ang nandito, si Maricar Martinez nandyan.
Oo.
Magandang magandang hapon sa inyo.
<laughs> Saka si Madam Lynn Cruz, ang asawa ni Tirso Cruz.
Ever supportive ang mga asawa niyo.
Andyan. Sila ang maaaring kilalanin ngayon na Tres Marias na nandito ngayon nakasama natin.
Ah, okay. Wala, ang gaganda na niyan, ano?
Ganda.
Ang gaganda, siyempre, yan.
Oo. Di ba?
Pero wala ka ba napapansin ngayon?
Ako kanina pa may napapansin ako kahit sa backstage.
Well, I'm sure ito, ang aking mga kaibigang bukal, eh, may
Kanina niyo pa pinag-uusapan yan eh.
Ako may napuna na ako.
napapansin ngayon.
Hindi. <laughs> Hindi.
Lalagyan na lang ng nunal.
Jing, huwag ka nagtatago. Eh, ikaw eh.
Dito lang ako sa gitna.
Dito ka sa gitna.
Hindi, dito ka, dito ka.
Eh, bakit ba ikaw?
Wala ba kayo napapansin kay Jing ngayon?
Alam mo, Bukal.
Kanina ko
Parang napakalusog niya ngayon, ano?
Oo.
talaga.
Alam mo kanina, alam niyo kanina, nasa backstage kami, nagtataka ako kay Bukal, eh nakikipag-usap kay Jing, parang nahihiya siya na nakaganon yung papel eh.
Sobra.
Jing, pwede bang ano?
Jing.
Sabi ko, bakit ka ba nagtataka ako at nagtatago ro sa papel na nakaganon?
Ay.
Ano ba tinatakpan mo? Tapos nung napuna ko, nung medyo naibaba, nung kinausap ulit ni Jing, karamihan di ba tayo pag nakikipag-usap tayo, nakikipagtingin na tayo sa kausap natin, mata sa mata, di ba? Parang kanina, medyo mababa ang mata ni Bukal.
Tama naman nun.
Parang iba yung pagkakatingin.
<laughs>
Parang, napuna ko tuloy na ito palang si Jing, eh talagang napakapalad na Batangueña dahil Siya pala eh maganda ang kinabukasan.
Ah.
Napakalaki ng hinaharap na ano, mapalad talaga siya.
Oo. Buti na lang, nasa radio tayo ngayon. Live tayo sa radio.
Oo, radyo. Hindi, sayang hindi nila nakikita.
Oo, mabuti at nandito tayo lahat ngayon, live.
Akala ko kanina nasisilaw ka o hindi lang.
Nakikita natin si Jing. Hindi naman, hindi. Pero ang totoo nito, mabuti na lang naging parte ngayon ako etong taon na to ng VSR.
Oo. Oo. VSR, oh.
Proud na proud ako. I'm part of this. Thank you very much, madam.
Biglang kumambyo, no?
Thank you.
Biglang kumambyo.
Kahit na monoblock lang ang mapapala mo. <laughs> Okay lang.
Okay lang. Okay sa akin yun. Okay sa akin yun. Biro lang.
Tuloy-tuloy na naman natin ito.
Oh, sige.
Sige, bakit?
Okay.
Okay, sige. O, sige, sige, Jing. Magsalita ka na.
Doon kayo tumingin! Doon sa audience!
Aba, binabasa ko tong kodigo ko eh.
Eh, kanino ba simula? Okay, Bukal, ikaw na. Ikaw po, ikaw na.
Oh.
Sabi dyan sa script.
Wala. Wala.
Walang masama. <laughs>
Wala. Pangit naman tignan kung ako nakaganon, di ba? Sagwa, oh. Kalalaki kong tao eh.
O, sige, o, sige, o, sige. Walang masama kung gusto niyong tumingin kahit saan.
Okay.
Basta tingnan po lamang natin ang ating mga guests na nasa unahan.
Ay, oo naman.
Okay, dito lang sa likod ninyo, okay?
Oh.
At syempre, tayo po didiretso na sa pagpapakilala. Sa, oh, yeah.
Oh. Sandali, sandali. Huwag mo mong isipin binabastos ka namin, Jing.
Tuloy ako.
Sandali lang. Anong nangyayari? Nag-MC tayo, paatras tayo ng paatras. Dito tayo sa harap.
Tama!
Abay, magpakita ka sa mga tao.
Eh kasi para natutunaw ako ang mga board member, nakakahiya na.
Tek, para kang kotse, naka-reverse ka lagi. Saan ka lang?
Sabi ni Gob, huwag kong takpan, mainggit ang maiinggit.
Yan.
Yun.
Oy, so, ang first judge natin ngayon,
<laughs> Show it, okay. Opo.
Sige.
Opo.
ang first judge natin ngayon is a graduate of BS Psychology from the Far Eastern University and BS Commerce major in Business Management. He also took a special course in music at the University of Santo Tomas Conservatory of Music and Yamaha School of Music, a music and religion teacher at the Holy Family Academy, music professor and choir trainer of the Capuchin College Seminary, choir director of the musical play Song of Saint of Joseph held at the Cultural Center of the Philippines, voice, piano, guitar instructor, arranger, and composer, ladies and gentlemen, Mr. Oliver Marquez Midoral, our first judge.
Salamat po, Mr. Litoral, na kayo po eh naging bahagi nitong VSR ngayon. Ang susunod naman po natin judge is from Balibago, Rosario, Batangas. A highly competitive voice trainer and voice coach since 1996 up to the present, an effective voice, Chris Robles Jr., and a loving mother to three kids. Ladies and gentlemen, Mrs. Sarah Z. Robles.
And our chairman of the Board of Judges is a recipient of several awards, such as 2005 Philippine Normal University Outstanding Alumna, 2006 Outstanding Education Supervisor of DepEd Batangas, 2008 Dangal ng Lemery Excellence Awardee, composer of the several Himno, Malvar, Taysan, Taal, and Lemery, the composer of the Batang...
Ayan ka na naman, umaatras ka na naman.
Ang makeup, sayang.
Ako dito ako sa likod nito.
Eh kasi, oh, dito ako sa winner.
Sinabi na dito ako sa likod mo. Ayan, diyan ka. Bawal umatras.
Bakit? <laughs> Go. Go. Ito mga ito. Pipos. Na-joke na. Ayan.
Yan na naman bata.
<laughs> The composer of the Batangas Province Hymn.
Hindi, nagbabantay lang sa likod.
Opo. The Education Program Supervisor for Music, DepEd Division of Batangas. Okay. Palakpakan po natin, Chairman of the Board of Judges, Mrs. Cecilia Tusing. O, dito na po tayo.
Sabi niya, oh, ayun.
Pantay-pantay na po tayo. Pantay-pantay na po.
Umatras na naman.
Okay. <laughs>
Katigas ng ulo nitong batang are. Mga kaibigan, ito, very important ito. Ito naman po para sa kaalaman ng lahat. Ito po ang ating criteria for judging our contestants para sa ating bulilit at main portion. Ayan po. Ang criteria natin for judging, voice quality comprises of 40%, musicality, which includes the dynamics, diction, and mastery of song, 20% po yan. Rhythm and timing, 20% din po yan. Stage performance, choice of piece, and personality, 20% din po yan. A total of 100%. Kung kasali si Jing, may isa pang criteria, hindi ko na babanggitin. Yun lang po. Hindi, yun lang po. Which comprises 100% po yan.
Okay, yeah.
Buti na lang nagpa-makeup ako.
Siguro pwede na natin tawagan yung, ano, no?
Opo.
Tawagin yung
Digmaan na to, digmaan na.
Sige na po, bilisan po natin.
una nating contestant para sa Bulilit portion.
From Alangilan, Batangas City, 11 years old, to sing This Is My Now, Ververly Arce.
Palakpakan po natin.
There was a time I kept my dreams Away, living in a shell, hiding from myself. There was a time when I was so afraid. I thought I reached the end, but thinking that was then, and I needed more than my yesterdays. This is my now, and I am breathing in the moment. As I look around, I can't believe the love I see. My fears behind me, gone are the shadows, and now that was then. This is my now, and I have the courage like never before. Yeah. I've settled for less. No, I'm ready for more. Ready for more. This is my now, and I'm breathing the moment. As I look around, I can't believe the love I see. My fears behind me, gone are the shadows, and now that was then.
Olga.
This is my now. As I look around, I can't believe the love I see. My fears behind me, gone are the shadows, and now that was then. This is my now. This is my now.
Akala ko magkakamali.
Hindi, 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 hindi. Hindi, pagpatuloy na natin, umiinit na ang labanan.
<laughs>
Mga kaibigan, ito naman po ang ating pangalawang contestant mula po sa Barangay San Gabriel, Laurel, Batangas. Isa pong 13 taong gulang na dalagita. At ang kanyang aawitin, Jing?
Try it on my own.
Tawagin po natin si Olga Enriquez.
So now, but the foolish I used to know so long ago. Stronger now, learn from my mistakes, which way to go. And I should know. I put myself aside to do it your way. But now I need to do it all alone. And I am not afraid to try it on my own. And I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel. No matter what, I'll keep it real. You know, no. It's time for me to do it on my own. Yeah. Yeah. It's over now. I can't go back to living through your eyes. Too many lies. And if you don't know by now, I can't go back to being someone else. Not anymore. I never had a chance to do things my way. So now it's time for me to take control. And I am not afraid to try it on my own. And I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel. No matter what, I'll keep it real. You know, no. It's time for me to do it. Oh, I start again, go back to one. From running things in my way. Can't stop me now, I've just begun. Don't even think about it, don't run away about it. I'm taking names to what is mine. Yes, I'm gonna take my turn. It's time for me to find me, stand Say no, I'm not afraid to try it on my own, and I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel, no matter what, I keep it real. You know, it's time for me to do it. Say I'm not afraid. Try it on my own, and I don't care if I'm right or wrong. I live my life the way I feel, no matter what, I keep it real. You know, it's time for me to do it on my own. Yeah. On my own.
Lalo mahihirapan ang mga judges natin ngayon, no?
Yes. Dahil gumagaling at gumagaling at gumagaling ang bawat pasok ng mga contestants.
Pagaling ng pagaling. Oo. At di lalo sila mahihirapan ngayon.
Dahil?
Sa number, yung contestant number 3 natin, let's call him from the land of famous Sumang Magkayakap.
Yes. Magkayakap.
Ang sarap pa ng Sumang Magkayakap.
Opo. Tinatanong, saan daw po iyon?
Sa Tanauan.
Yun, tama. Tanawan.
Tanauan City. 12 years old, Maria Elaine C.
Cuadra to sing, Ikaw Lamang ang Mamahalin.
Cuadra.
Sa bawat pag-ikot ng aking buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumapapak, walang magagawa. Sana kailanman muling mahabag magkulang ng sa akin itong sandali. Alam ko na tayo magkikita Hanggat may umaga pa na hahanapin, ikaw lang ang mamahalin. Lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahakan? Ako lang man sa atin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat huwag ka
<laughs>